So ayun guys, no, nandito ako sa kalsada. Dito na tayo nag-intro. Ayan. Konnichiwa minasang. Welcome to Barikis. At pupunta ako ng bilihan ng pain ng pamusit, yung parang saling orang tawag sa amin. Hindi ko alam kung anong tawag sa ibang lugar yon. At ipapakita natin mamaya. Dito na tayo na vlog sa ano, sa daan. Ayan. Um, so kasi nagano din ako ng ika ko ng kaninang umaga ng ika pamusit. Ika dito pusit. Sa Nihongo is ika. Paulit-ulit. <laughs> So, wala akong huli. Ang nangyari pa, dalawa kong kakabili lang ng isa, hindi pa nakahuli yung isa, is natapon na ano sa nylon. Sayang, mahal pa naman. At ngayon eh, nagpahinga lang ako ng konti kanina at lumabas na ulit ako ngayon para bumili ng sa salang orang nga or saling orang ang tawag doon. Parang hipon siya kasi. Yun ang tawag sa amin sa Mansala or Kabalwa Mansala Oriental Mindoro. Yan. Ah, init, sobrang init. Pero medyo malamig-lamig na rin. Paggabi, madaling araw yan. Tayo, at mamaya na tayo na naman magbibideo doon sa bibilhan natin. Lapit-lapit na tayo at meron ditong malaking T V. <laughs> Yan, malaking T V. Nakapula pa eh. Yan, dito tayo pupunta sa pasok. Ayun, may mga estudyante nagpipictorial yata. Estudyante o ano. Ito, abangan natin yan. Yan. Malaking T V. Diyan tayo papasok. Ayan, mag-green na. Green na. Ah, let's go. Dito tayo papasok. Dito, dito tayo bibili ng ano natin. Ayan guys, dito na tayo. Ayan oh, may tawag ito, yung may kawil na sign oh, or drawing. Ayan, dito na tayo. Paparada lang tayo guys. Papasok na din doon. Ayan, papasok na tayo dito. So ayan guys, ang daming ano, pain oh. Uuwi tayo sa Pinas niyan. Uh, Ito. So, ito. Alam na natin yung ano, bibili na ito. two point zero, two point five. Ito ang tinuro ni Sensei. Ito ba yun? Ah, ah ito nga. At saka ito. Ito. Di yata ito. Di yata to guys. Ito yata. <laughs> Dito tayo dito. Yan. At saka ito. Eh, may gold. May gold din yun. Yun lang. So guys, ito napili natin. Isang medyo pink na, ayan, na makulay. At isa itong pink na may gold. Yan. Yan, yan. So, bibili pa tayo ng P E na sinasabi. At hanap-hanap muna tayo makikita natin. Ayan guys, dami dito. Talagang bilihan ng mga pangangailangan sa dagat. So, uh, like fishing, ganyan. Ayan ang mga box. Meron din dito. Mamahal. Libo. Ayan, meron mga Cebu. Ayan, dami oh. Guys, at nakapili na tayo lahat ng pangangailangan sa ating pamusit na kuha natin. Ito yung parang swivel. Tapos yung P-line na sinasabi na maliit. Ayan, nagbili tayo kasi magaspang yun sa akin. Ayan, saan ba makikita yun sa duluhan? Ito. Up yun, maliit na sinulid yun. Parang sinulid siya. P E ang tawag. At hanggang dito na lang mga kabarikis. At magsasaglit tayo mamaya ng mga one or two start hanggang five. Dahil maglalaro pa tayo ng six. And again, Barikis, don't forget subscribe, like, comment, and share. Barikis, I'm out.